Minsan may mga mga tao na kapag sina, pag yung unang sweldo, sabi niya, sige, mag-unang sweldo, magpapa-blow out ako. Ay, nantay ko yung anak, nantay ko yung anak ko mag-blow out. Okay? <laughs> Di ba? Kasi nga, yun ay para sa Panginoon. Pinaka-thanksgiving mo sa Panginoon sapagkat ano, binigyan ka ng asenso ng Panginoon. Diba? Kaya yung unang bunga ng iyong, iyong ani, no? Yung unang sweldo ng iyong pinagpagalan ay dapat ano, maibigay mo sa Panginoon. Verse ten, sa gayoy mapupuno ang iyong mga kamalig ng sagana at ang iyong mga alilisan ay aapawan ng bagong ano, bagong alak. So hindi naman ito literal, magkakaroon ka ng mga alak o ng, ng mga bigas, kundi ang ibig sabihin to, kung nagbibigay ka ayon sa ano, ayon sa kaginhawang ibinibigay sa iyo ng Panginoon, dodoble pa ang ano, ang kaginhawahan mo. Diba? Dodoble pa ibibigay ng Panginoon. Uh, kaya nga meron tayo nababasa rin sa New Testament, di ba? Siksik, liglig, at ano, at umaapaw. Ah, mar- maramot ka sa pagtulong sa iyong kapwa, natural, hindi ka bibigyan ng kasaganaan ng Panginoon kasi sinosolo mo lang. <laughs> Di ba? Pero kapag ikaw nakikita ng Panginoon ano, ikaw ay taong mapagbigay, na lalo kang bibigyan ng Panginoon. Kasi lahat na ibinibigay ng Panginoon naman sa iyo, ibinibigay mo sa kapwa mo. So, nagaganti ka. The more you give, the more, the more you receive. Sapagkat yun ang prinsipyo ng Panginoon. Kasi nakikita ng Diyos na ikaw ay mapagtulong sa kapwa mo, natural, tutulungan ka niya para ngayon meron kang resources na yung mga bagay na ito ay maitulong mo naman sa, sa kapwa mo. The more na tumutulong ka, the more na tinutulungan ka ng Panginoon sapagkat nagagamit ka ng Panginoon sa pagtulong mo, uh, pagtulong ng Panginoon sa iyong kapwa. Ha? Yung blessing, nagiging blessings ka ng Panginoon sa ibang tao. Okay? So, sabi diyan, parangalin mo ang Panginoon ang iyong tinatangkilik. Alam mo, sa Quran, binabasa ko sa Quran, at ayun ang kagandahan sa mga Muslim. Ha? Uh, kapag nabiyayaan sila, at tingnan na si Allah raw nagbigay sa kanila, talagang merong portion. Naalala niyo si Sarah Balabagan, yung binugbog sa Saudi, eh, na nakapatay sa Saudi dahil gusto siyang rape nung uh, kanyang amo. Ang daming hirap na nangyari doon. Pero matapos na ano, matapos na manalo ang kanyang kaso, halos lahat ibinigay niya doon sa ano, sa kanyang religion. Ay, halos lahat ibinigay niya kay Allah.
Ah, kasi yun ang paniniwala niya. Na, na yung alang yun ang tunay na Diyos. Sapagkat yung, yung Quran po, ginaya lang ni, ni Muhammad sa Biblia. Ah, pag, uh, paglawig ng ating pag-aaral, makikita po natin yan. So makikita natin bilang isang Muslim, no, huwag na natin anuhin kung ano yung pinasampalataya. Pero nakikita niya sa kanyang puso na dapat isukli niya sa Panginoon yung kanyang ano, yung kanyang biyayang natamo. Kahit itong biyayang ito ay no, nanggaling sa kahirapan ng kanyang katawan. Okay? So makita natin sa pangaralin mo ang Panginoon ang iyong tinatangkilik at ang unang bunga ng lahat mong ani. Sa gayon, mapupuno ang iyong mga kamalig na sagana at ang iyong mga uh, lilisan, lisan, yung imbakan ng alak ay ano, aapawan ng mga bagong ano, mga alak. Okay? So makita na lalong sasagana ang iyong ano, ang iyong buhay. Yun ang kagandahan doon sa ibang pangkating pangrelihiyon. Yung aming uh, pamangkin na uh, nakapag-asawa ng milyonaryo, no? Uh, sa Nueva Ecija. Alam niyo, yung buong kapilya, isang tao lang nagbigay nun. Uh, dahil sa kanyang pananampalataya sa Diyos. Alam natin, alam natin, kahit tayo nakipagdebate, mali yung kanilang religion, pero hindi mali yung kanilang pananampalataya sa Diyos na ano, na dapat isukli nila sa Diyos yung kanilang ano, yung kanilang tinatangkilik. Diba? Minsan meron lumapit sa akin, Brad, Brad, bakit yung Iglesia ni Cristo may mga ganyang kapilya? Bakit sila merong T V program? Bakit tayo walang T V program? Tanong ko sa kanya, magkano ba inaabulin mo? Palagay mo magkakaroon tayong T V program sa twenty pesos? <laughs> Milyon ang, ang T V program. So, kaya wala tayong T V program. Pero, na, na, papasalamat tayo sa Panginoon kahit wala tayong T V program worldwide, ay kakalat natin itong aral sa pamagitan ng mga libreng social media tulad ng ano, ng YouTube at ng uh, Facebook. Uh, nakakapangaral pa rin tayo sa buong mundo sa pamagitan ng mga media ito. So, wala tayong pambayad kasi doon sa mga media na mahal, pero pinagkalooban tayo ng Panginoon na magkaroon tayo ng access sa mga free social media na kung saan ay nakapangangaral din tayo. Okay. So, tuloy natin pagbasa at doon na nga tayo pumunta, di ba? Nasabi, anak ko, huwag mong hamakin ang parusa ng Panginoon. Bakit ka parurusahan? Ha? Bakit ba naparurusahan ang tao? Eh, sumusunod ka ba sa, imo, sa utos ng Panginoon? Nasa puso mo ba ang takot sa Panginoon?
Ha? Sinusuklian mo ba ng biyaya ang Panginoon sa mga biyayang ipinagkakaloob sa iyo? Natural, hindi. At kung hindi, ito mangyayari sa iyo. Sabi, anak ko, huwag mong hamakin ang parusa ng Panginoon. Natural, parurusahan ka ng Panginoon kung mali na ang direction mo. Ang sabi, ni mayamot man sa kanyang ano, sa kanyang saway. Nalilihis ka ng konti, so agad-agad binibigyan ka ng ano, ng, ng palo ng Diyos para sa ganon, hindi ka mawala sa kanyang landas. Okay? So, sabi, anak ko, huwag mong hamakin ang parusa ng Panginoon, ni mayamot man ang kanyang saway, sapagkat sinasaway ng Panginoon ang kanyang ano, ang kanyang iniibig, gaya ng ama sa anak na kanyang ano, kinalulugdan. Kaya ka sinasaway ng Panginoon dahil ayaw kanyang mapariwara. Dahil gusto ng Panginoon maramdaman mo na kanya-kanyang iniibig.